Hello guys! Good morning, good morning, good morning! How are you for today? For today's vlog ay continuous pa rin kami gumagawa. Kasama ko ang aking kasama. <laughs> Walang iba kundi si Makoy Marco, Mark Anthony Di Castro. Sa kasalukuyan ay naghahalo siya. Ayan. So ang gagawin namin ngayon ay dito sa labas. Kaganda sa view sa kalangitan. Pero wala pa rin sing ganda kapag ikaw ang nakikita.
Wow.
<laughs> So dahil sa mainit, gawa natin ng paraan. Ang buhay ay weather-weather lang.
Okay.
So ayun guys, dahil sa mainit sa pwestuhan natin, gagawa tayo ng paraan para hindi naman tayo lalong masusunog. Wala na kasi susunugin eh, kaya naawa ko sa araw. <laughs> Kaya gagawa na lang natin ng paraan para hindi ako mainitan. Kawawa kasi ang araw kasi wala na siyang susunugin sa akin eh. <laughs> So ayun guys, nabubungan na natin. Ayan no. May masisilungan na tayo. Masisilungan. Masisilungan. <laughs> Kumuha nga pala ako ng ano dun, malunggay oh. Dun. Dun yung malunggay. So nagpaalam naman ako. Sa puno nga lang, wala kasing may-ari eh. <laughs> Malunggay, sapat na to. Sa sardinas pa lang eh. Ulam na. Sapat na. Parang ikaw lang sana. Sapat na sa akin. Kasi wala eh. Napunta ka sa iba. Tingnan mo, oh. Tingnan niyo yung ano, yung sikat ng araw. Sikat ng araw kapag tinitigan mo. Ang sakit sa mata. Parang si Crush lang, nakikita mo na masaya na sa iba. Sakit sa mata talaga, no? Hindi man ako kagaya ng ibon na lumilipad, pero tandaan mo, may pangarap din ako na ikaw ay maabot ko. <laughs> Kaway kaway ka Makoy. Hello. Hello mga vlogs. Welcome to my guys. Ito nga po pala si Migo Tonton, ang iyong gwapitong Migo Tonton. Gwapo lang kapag walang katabi. So ayan, nakahalo na yung kasama ko. Prepared na. Prepared na ang halo namin. At mamaya sasampa na tayo. Ano, tugtungan ko, Brad. Tumbay. Oo, muntikan pa rin.
Brad, Brad, ano pinagkakaiba ng maroon sa pula?
Ang maroon sa pula?
Oo.
Eh, yung pula, ano yun eh? Yung red yun eh. Tapos yung maroon naman, ano yun eh? Mayroon na siyang iba.
Loko.